Trail. Yun, oh. Grabe. I- ikaw na. Oh, layo na. Palusong po yan. Mga ninety degrees lang meron, forty-five. Yun oh. Uy. Anyari? Kaya ba? Grabe naman yan. <laughs> Yo! <laughs> Ah! Naka, naka-video. Nabuwal po si Kapitan. Ayan na po. <laughs> Nabuwal po. Ha? Ano, kaya pa? <laughs> Bababa ko dyan! Kataas eh! <laughs> Nabuwal po siya. Ha? O, naka-video! Saka maingay ako. Ayan na po. Nasubukan po niyang umahon. Binibidyo ko eh. <laughs> Ayun! <laughs> Ah, si Kapitan. Napakalayo oh. Aahon siya rito mga kaibigan. Ayun na siya. Malayo na yan, oh. Malayo na yan. Doon nagpunta sa bahay. Iniwanan na ako ni Kapitan. Ready. Ready! Oh! Ayan na! Kakanana, oh. Uy. Kinanana, oh. Trail, trail lang pag may time, oh. Ahon. Makana kaya? <laughs> Ah! Ang lakas ng Honda. Oh, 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 oh. <laughs> Hintayin mo na ako sa dulo ron. Hintayin mo na ako doon. Ha? Sige. Baba ka uli. <laughs> Hindi na siya makakaakyat dito at masyadong mataas. Oh? <laughs> Hindi nakaahon eh.
Ah, da, da, sa kalsada.
Uh, hintayin na lang niya ako ron. <laughs> Ayun, ayun na. Doon na lang ako pupunta sa gawin na yun.